Yan yung overhand knot natin. Overhand knot. Yan yung basic. Mga basic knots yung gagawin natin. Yan yung figure of eight. Dalawang beses yung ginawa yan. Sunod yung granny knot. Dalawang beses yung ginawa yan para mas madali kayong matuto. Granny knot. Sunod yung square knot natin. Sa mga estudyante, mag-aaral mabuti. Sunod yung fisherman's knot. Dalawang overhand knot yan. Kailangan alam natin yung mga basic knots. Matibay na yan. Sunod yung ating sheet bend. Sunod yung double sheet bend. Sunod natin gagawin yung bowline. Gumawa kayo ng maliit na eye, sundan nyo lang. Hanggang sa makuha nyo. Ulitin ko isa pa. Gawa tayo ng bowline. Importante yung bowline. Laging ginagawa yan. Laging ginagamit yan lalo sa paggagawa ng eye. Sunod natin gawin yung French bowline. Ganon din yung procedure, pero ikot mo ng dalawang beses. French bowline. Sa mga estudyante, mag-practice kayo lagi. Habang nasa bahay, habang nakatambay. Yan, gawa na yung ating French bowline. Gawa tayo ng basic hitches. Unahin natin yung half hitch. Kailangan alam natin yung mga basic hitches at saka yung basic knots. Sunod, gawa tayo ng two half hitch. Half hitch, saka two half hitch. Sunod natin gagawin yung cow hitch. Kailangan alam talaga natin yung basic. Sa mga estudyante dyan, lahat nakukuha sa practice. Kaya habang nakatambay kayo, habang nag-aaral kayo, mag-practice na kayo. Dahil gagawin nyo talaga yan sa barko. Yan yung ating cow hitch. Lahat nag-uumpisa sa basic. At lahat nakukuha sa practice. Yan yung ating club hitch. Yan. Importante yung basic hitches natin. Hindi mawawala yan sa trabaho natin.
Club hitch at saka half hitch at isa pang half hitch. Club hitch and two half hitch. Sa mga estudyante, mag-aaral mabuti. Lahat nakakuha sa diskarte.